Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer, para sa ikalabing dalawa ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa pagsapit ng araw na ito, huminto sandali at pakiramdaman ang enerhiyang bumabalot sa iyo, mahal kong Cancer. Isa itong pagkakataon upang makipag-ugnayan sa mas malalim na bahagi ng iyong pagkatao at maunawaan ang mensahe ng universo para sa iyo. Huwag mong hayaang lumipas ang araw na ito nang hindi mo nararamdaman ang koneksyon mo sa iyong sarili at sa kalawakan. Ang araw na ito ay nagdadala ng isang pambihirang pagkakataon upang magsimula muli, upang yakapin ang pagbabago, at upang lumaya mula sa anumang paulit-ulit na gawain na maaaring nagpapabigat sa iyong damdamin. Kung may mga bagay na matagal nang nakaatang sa iyong puso, maaaring ito na ang tamang oras upang bitawan ang mga ito at hayaang ang mas magagaan at positibong enerhiya ang pumalit. Ikaw ay may pambihirang kakayahan na maramdaman ang enerhiya sa paligid mo, kaya't hayaang ang iyong matibay na emosyonal na paninindigan ang magsilbing gabay sa iyong mga desisyon. Huwag mong hayaan ang iyong sarili na manatili sa isang siklo ng takot at pag-aalinlangan. Sa halip na mahulog sa nakasanayang kilos o pag-iisip, subukang sumubok ng bago. Ang pagbibigay ng puwang sa iyong sarili upang matuklasan ang ibang landas ay maaaring magdala ng mga hindi inaasahang biyaya. Minsan, sa ating pagsunod sa routine, hindi natin napapansin ang mga posibilidad na nasa harapan na pala natin. Ito na ang pagkakataon mong buksan ang iyong sarili sa mga bagong karanasan na maaaring magbigay ng sigla at inspirasyon sa iyong buhay. Ang buwan ay nasa ilalim ng Virgo, kaya't mararamdaman mo ang matinding pangangailangan na magkaroon ng kaayusan sa iyong paligid. Hindi lamang ito tungkol sa pisikal na espasyo, kundi pati na rin sa emosyonal at mental na aspeto ng iyong buhay. Ang iyong pagiging likas na sensitibo sa enerhiya ay nangangahulugan na ang iyong kapaligiran ay may malaking epekto sa iyong emosyonal na estado.
Kung magulo ang iyong paligid, maaaring madama mong naguguluhan o nahihirapan kang mag-focus. Maaari rin itong magdulot ng hindi maipaliwanag na pagkabalisa na parang may bumibigat sa iyong damdamin kahit wala namang malinaw na dahilan. Kaya naman, ito ay isang magandang araw upang linisin, ayusin, at palayain ang iyong sarili mula sa mga bagay na hindi mo na kailangan. Simulan mo ito sa maliliit na hakbang. Magsimula sa isang bahagi ng iyong tahanan, alisin ang mga kalat, at itabi ang mga bagay na hindi na nagbibigay ng halaga sa iyo. Ang paggawa nito ay hindi lamang makakatulong sa iyong pisikal na espasyo, kundi pati na rin sa iyong isip at damdamin. Tandaan, ang maaliwalas na kapaligiran ay maaaring maging daan patungo sa mas payapang isipan. Mas madaling mag-isip, magdesisyon, at kumilos kung walang kalat na humahadlang sa iyong enerhiya. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, maaaring may mga sandaling makaramdam ka ng pag-aalinlangan sa iyong sarili o sa iyong mga kilos. Ang mga pakiramdam ng pagdududa o pagkapahiya ay maaaring dumaan sa iyong isipan at magdulot ng pag-aalinlangan sa iyong kakayahan. Maaaring may mga pagkakataong parang hindi sapat ang iyong ginagawa, o kaya naman ay naiisip mong hindi ka pa handa para sa isang bagay na matagal mo nang gustong subukan. Ngunit mahalagang tandaan na ang pagiging mahina ay hindi nangangahulugan ng kahinaan. Sa halip, ito ay isang patunay na ikaw ay tunay na tao na may malalim na emosyon at kakayahang matuto mula sa iyong nararamdaman. Ang pagtanggap sa iyong kahinaan ay isang senyales ng tunay na lakas, dahil hindi lahat ay may tapang na harapin ang kanilang emosyon. Huwag matakot ipahayag ang iyong damdamin, sapagkat sa pamamagitan nito, matutuklasan mo ang mas malalim na pang-unawa sa iyong sarili at sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang komunikasyon ay isang mahalagang aspeto ng araw na ito, maging bukas sa pakikipag-usap sa mga taong pinagkakatiwalaan mo, dahil maaaring may mga kasagutan silang maibigay na hindi mo pa nakikita. Ngayong araw, mas magiging epektibo ang iyong mga kilos kung isasama mo ang pagmumuni-muni at pagninilay. Ang pagsasanay ng pagpapasalamat ay makakatulong upang makita mo ang kagandahan sa maliliit na bagay. Minsan, sa ating paghahangad ng malalaking tagumpay, nakakalimutan nating pahalagahan ang simpleng kasiyahan sa buhay, ang init ng araw sa iyong balat, ang hangin na dumadampi sa iyong mukha, o ang isang mabuting salita mula sa isang kaibigan. Sa halip na ituon ang atensyon sa mga bagay na wala ka pa, bigyan ng halaga ang mga biyayang nasa harapan mo na.
Ang ganitong mga sandali ay nagsisilbing paalala na sa kabila ng lahat ng ating pinagdaraanan, may mga bagay pa rin tayong dapat ipagpasalamat. Ang pagpapasalamat ay hindi lamang isang simpleng pagsasanay, kundi isang malakas na kasangkapan upang palitan ang negatibong pananaw ng mas positibong pagtingin sa buhay. Upang mapanatili ang positibong enerhiya sa iyong paligid, subukan mong gumamit ng maswerteng kulay ngayong araw, puti at pilak. Ang mga kulay na ito ay sumasagisag sa kaliwanagan ng isip, kalinisan ng intensyon, at proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Kung kaya mong isuot ang mga kulay na ito o gamitin ito sa iyong espasyo, maaari nitong palakasin ang daloy ng positibong enerhiya sa iyong araw. Ang iyong maswerteng numero ay lima, labing isa, at dalawampu. Ang mga bilang na ito ay may dalang swerte sa aspeto ng komunikasyon, balanse, at bagong simula. Ang mga numerong ito ay maaaring maging gabay mo sa paggawa ng mahahalagang desisyon. Upang higit pang mapalakas ang positibong daloy ng enerhiya, subukang magsulat ng mga bagay na nais mong ipagpasalamat sa isang papel at itabi ito sa isang ligtas na lugar. Ang ganitong gawain ay hindi lamang naglalabas ng positibong enerhiya, kundi tumutulong din upang ipaalala sa iyo kung gaano karaming biyaya ang mayroon ka sa iyong buhay. Habang lumilipas ang mga oras, pagnilayan kung paano mo nais gugulin ang natitirang bahagi ng araw. Mayroon ka bang nais baguhin sa iyong pang-araw-araw na gawain? Mayroon ka bang matagal nang gustong subukan, ngunit hindi mo pa nagagawang bigyan ng oras? Ngayong araw ay isang magandang pagkakataon upang simulan ang isang bagay na matagal mo nang pinapangarap. Huwag hayaang pigilan ka ng takot o pag-aalinlangan, sa halip, gamitin mo ito bilang lakas upang ipakita sa mundo ang iyong kakayahan. Ang bawat hakbang na ginagawa mo, kahit na maliit lamang, ay isang hakbang patungo sa isang mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Ang araw na ito ay isang paalala na ang pagbabago ay hindi kailangang malaki o biglaan, kahit maliliit na hakbang ay may kapangyarihang magdala ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang magpahinga at alagaan ang iyong emosyonal na kalusugan. Marami kang nagawa ngayong araw, at nararapat lamang na bigyan mo ng halaga ang iyong sariling pagsisikap. Alalahanin na ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay ng pagkatuto at pagbabago. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang matuto, lumago, at maging mas matibay.
Kaya't sa iyong pagtulog ngayong gabi, yakapin mo ang panibagong lakas na dala ng araw na ito, at maghanda sa mga darating pang oportunidad na naghihintay sa iyo. Maging matapang, maging bukas sa pagbabago, at patuloy na magtiwala sa iyong sarili, sapagkat ikaw ay isang taong may napakalaking potensyal. Ang universo ay nasa iyong tabi, gumagabay sa iyo sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.